Dondon, kasal kayo ni Lea.
Po. Opo.
Ilang taon na kayong kasal?
Bale po, nagsama muna kami ng seven years, tapos after ng seven years saka kami nagpakasal.
Oo. Nagpakasal kayo, so...
Opo, October eight, twenty sixteen.
Okay, at ilan ang anak ninyo? Total, lahat.
Bale lima po.
Pero ang pinagtataka mo, o ito ngayon gusto mong malaman kung sa'yo ba talaga, ay yung bunso at saka yung sumunod doon sa bunso.
Opo. Opo.
Ilang taon itong mga batang ito?
Five months.
Five months pa lang.
Opo, opo.
Yung sinundan nito.
Mag two ata ngayong Agosto.
Umalis na si Lea sa bahay ninyo. Kailan siya umalis?
Kasi po pinatawad ko siya, nagsama kami ulit. Tapos nung akala ko okey na, wala na silang komunikasyon, kasi dinala ko sila sa Pampanga.
Oh.
Eh, tapos meron pa pala komunikasyon na nabalitaan ko lang dun sa pinsan nung lalaki.
Oh.
Tapos nung kasi buntis opo.
Sandali, sandali, sandali. Ang ibig mong sabihin, eh, nagkaroon na kayo ng pag-uusap tungkol dito.
Opo, pinatawad ko po para sa pamilya.
Pinatawad mo.
Opo.
So alam mo na may ibang lalaki o nagkaroon ng ibang lalaki sa buhay si Lea.
Opo, kasi yun po ang opo.
Inamin niya. Inamin ba niya na hindi sa'yo yung dalawang bata? Sinabi ba niya o wa- hindi niyo na pinag-usapan yun?
Di rin po siya sigurado, eh, pero kamukhang-kamukha ng tatay, eh. Opo, opo.
Pero pinatawad mo at kinuha mo siya, kinupkop mo siya.
Op Opo, kasi dito po sa nung pinagbubuntis pa lang po yun, ako na lahat gumastos hanggang sa maipanganak.
Oo. Oo.
Pati yung bunso ngayon. Kasi ako nga yung ano, ah, di wala kasi akong kaalam pa alam-alam pa noon, kaya
Oo. Hindi, hindi, alam mo na eh. Pinatawad mo na eh.
Oo po, pinatawad ko na.
Napaka-selfless nung ginawa mo kumpara sa mga bata at para mabuo ang pamilya. So, ibig sabihin, handa mo pa rin, handa mo pa rin siyang patawarin kung magbalik siya sa'yo.
Opo. Para sa akin, okey lang basta ipakita niya sa'kin ma magbago para maalagaan yung tatlo ko pang anak na nag-aaral.
Okay. Eh, Pero handa mo rin natanggapin kahit na hindi natin sigurado kung sa'yo ba talaga itong dalawa.
Oo po, kasi, ah, laging kalong ko, eh. Dito na sa'kin naging five months, eh, kasi ka kapiling ko na mismo, eh.
Ikaw na ang kinilala na ama.
Kagaya po rin ng aso, 'di pa 'di ba po ang aso nga, eh, hayop yan, eh, minamahal natin, eh, 'pag napamahal sa atin.
Ah, totoo ka naman dyan. May tatlo akong anak eh.
Opo.
Oo. Kailan mo huling nakausap si Lea?
Bale po ngayong December, ay hanggang December, hanggang New Year five, okey pa kami.
Magkasama pa kayo? Tapos?
Nung January six, ah, nasabi magsisimba lang kasama yung ma anak na pang-apat.
Mm.
Tapos may duda na ako na nakipagkita.
Mm.
Kasi ang sabi ko sa kanya kung makikipagkita siya, isama niya ako para makapag-usap kami si kasi hindi ko naman pinagdadamot.
Mm.
Tapos nung panay ako video call sa kanya, wala siyang ano, hindi niya siya sinasagot.
Hindi sumasagot.
Opo.
Mm.
Tapos po nung siguro ko dahil sa kakulitan ko, biglang sinagot niya.
Mm-mm.
Tapos yung bata may nakita akong fifty pesos na hawak.
Mm.
"Saan ka kako galing 'yan?"
Mm.
Sabi niya Binigay niya ng lalaki niya sa ano, sa may daan nadaanan namin. Eh, pero nakakapagduda naman, eh, tapos na yung New Year, eh.
Mm. So, January six ito.
Umalis po.
Okay. Tapos, nawala na. Hindi na umuwi.
Wala na po. Ah, nag ay hindi na po umuli umuwi.
So, isang anak lang ang dinala niya?
Dalawa.
Dalawa.
Opo.
Yung dalawang bunso.
Opo.
So, yung unang tatlo, nandyan sa'yo.
Andiyan po sa akin. Opo.
Okay. Mary Jane, magandang hapon sa'yo.
Yes po, madam.
Ngayon, ikaw ang nag-aalaga ng tatlong bata, tama ba?
Opo. Yes po, ma'am.
Pero kapatid mo si Leah, naka, uh, nakakatanda o nakababatang kapatid mo si Leah?
Nakakatanda po.
Okay. Ilang taon ka na, Mary Jane?
twenty-five po.
Ah, uh, ang ibig mo sabihin, diyan ka ngayon nakatira kay na Dondon?
Dito po kami sa Alfonso ngayon. May nagtatrabaho po kami dito.
Ah, nasaan yung mga bata?
Yung isa po nasa bahay na, yung nandito po sa akin, ako na po nag-aalaga.
Mary Jane, ano ang alam mo tungkol dito sa uh, pangyayaring ito na umalis si Leah? Umalis ang kapatid mo. Bakit?
Hindi ko po din alam na umalis siya. Nung time na yun, tinawagan ko yung anak niya para pumasok sa umaga kasi hindi ko napansin na dumaan sa kalsada.
Mm-mm.
Tinawagan ko po siya para pumasok. Wala daw po nagising sa kanila kasi late na. Pinuntahan ko sa bahay nila, wala yung mama niya kasi iniwan daw siya, wala, wala silang alam.
May contact ka pa ba kay Leah? Nakaka- natatawagan mo ba? Nakikita mo ba siya online? May chat ba kayo?
Wala na din po.
Okay. May alam ka ba na hindi pagkakaintindihan nitong mag-asawang ito? Kung bakit nangyari ito?
Wala din po.
Dondon, so ano ngayon ang gusto mong mangyari sana? Hanapin natin si Leah.
Opo, para makapag-ano po, makapag-usap kami ng maayos kung talagang ayaw niya, 'di tatanggapin ko. Pero sisiguraduhin ko siya ipapakulong ko muna siya.
Oh!
Para magbayad naman. Unfair na unfair na sa akin, eh.
Oh.
Pero kung kumbaga parang bibigyan ko siya ng pagpipilian, kung pipiliin niya yung pamilya ko na oo, pa oo, tapos ipakita niya sa akin magbago siya.
Okay na, quits. Pa- kalimutan natin ang lahat. Ganon. Magbago siya.
Pero lahat kasi ng angkan niya galit na sa kanya kasi sobra niyang pinahiya, ah, maghahanap siguro ako ng medyo malayo-layong lugar na doon ko siya ititira.
Pero kung hindi, mm-mm.
Pero ipakita niya sa akin na talagang magbabago siya.
Baka ikaw naman ay nakitaan niya na ng pambababae o ha?
Ay, wala po talaga ma'am, wala.
Ano, may baka pinagbuhatan mo ng kamay ito.
Simula pa ako nag-asawa wala wala talaga. Ay, ni ni minsan po hindi pa po.
Hindi natin kasi makontak si Leah, pero sigurado ko nanonood yon or makakapanood yon.
Opo. Opo.
Ah, manawagan ka kay Leah.
Ah, Leah, kung nasaan ka man, ah, gusto kong tapusin na natin ang ano natin, ang gulo sa atin. Ah, gusto ko kung sakali man na sumipot ka dito, mag-usap tayo kung talagang wala na, magpirmahan na lang tayo na wala tayong pakialaman sa ano sa ano natin, sa Bawat isa. Yung kasal natin, ha, para ipawalang bisa natin. Pero kung hindi mo naman kami pipiliin, um, ipapakulong na lang kita para kahit paano makaganti rin ako sa sama ng loob at saka ano, tsaka sa kahihiyan na dinulot mo sa akin. Yun lang ang gusto ko. Kaya mamili ka na lang kung makukulong ka ba o makikipag-ayos sa akin para lang sa pamilya.
Mahal mo pa ba si Lea? Ang ganda ni Lea eh.
Ah, siguro po sa ngayon, ah, medyo natakpan lang ng galit, pero kung makikita ko naman na magbago, ipakita na kumbaga talagang porsigido na, na ayusin yung pamilya, bakit hindi?
Yan ang sinasabi ko, walang hindi na ipagpapatawad ang pusong umiibig.
Opo.
Hindi pwedeng pirmahan lang yung pagpapawalang bisa ng kasal ha. Ang pwede sa pirmahan, yung magiging ah, pag-aayos ninyo tungkol sa kapakanan ng mga bata, yung visitation rights, yung responsibilidad sa pagpapalaki, gano'n.
Opo. Opo, opo.
Pero kung gusto nyo pawalang bisa yung kasal, merong proseso doon.
Opo. Opo.
Ha? Hindi yan barangay.
Opo. Di ang ang ibig ko pong sabihin, kung halimbawa talagang ayaw niya sa ayaw talaga sa amin, mas gugustuhin niyang makulong, ah, magkakaroon kami ng kasulatan na kumbaga parang malaya na rin ako.
Okay? Mm-mm. Ah, anyway, tutulungan natin siya, Sharia, no? Apo. Pero ang una muna is dun sa panawagan, sana sumagot si Lea.
Opo.
Sana umuwi sa inyo kahit makipag-usap man lang. Okay? At kung ah, meron tayong paraan para mismo direct na may contact tayo kay Lea, gagawin ng Wanted sa Radyo yan.
Opo.
Gagawin ng reporter natin. Ngayon lang kasi ayaw eh. Ayaw sumagot. So medyo baka mainit pa. May iba ba kayong mga kapatid, Mary Jane?
Meron pa po, pero yung iba kasama din namin dito.
Oo. So lahat ba kayong magkakapatid? Kakampi niyo si Dondon?
Yes po.
Aba, panalo ka, Dondon.
Ay, kita naman po talaga nila yung effort ko talaga, hindi talaga ako nagpabaya.
Oh, ayun naman pala.
Ah, nanaw nananawagan po ako kung sino pa nakakakilala kay Lea Meday Biason na ano, ah, mag-online o kaya ibukas niya yung cellphone niya para lang makapag makapag-usap na kami. Ah, pwede siyang tumawag sa akin o kaya pumunta ng ano, doon sa bahay, doon sa Alfonso, para lang makapag-usap kami ng maayos ng mga kapatid niya. Ah, yun lang po.
Dondon, napakaganda ng ano mo, ah, pananaw mo sa buhay ha.
Po.
May tatlong bata na nandyan sa'yo.
Opo.
So, ano ka, tibayan mo lang ang loob mo.
Opo. Opo.
Ah, ang puso naman ay ah, natuturuan din na magpatawad, tama, di ba?
Opo.
At mag-move on kung sakasakali. Ha? Pero unahin na lang natin yung mga bata.
Opo.
Okay?
Ayun nga po, ma'am. Opo.